O yan nga, nagkaharap-harap itong uh, L T O, itong uh, si Cong Bosita, at uh, itong uh, mga dealer ng motor at ng mga kotse, no? At dito nga sa isinagawang pagpupulong na ito ay hindi napigilan ni Cong Bosita na ilabas yung kanyang inis, yung kanyang galit dito sa mga balasubas na dealer na ito.
Last one, asset. Dealers ng motorcycles, please, taas kamay. Hindi ko na kayo uh, iisa-isahin. Please, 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 please. Huwag kayong mag-release ng motorsiklo na hindi rehistrado. Ako, hindi ako mahilig sa away, pero pag hindi ninyo, by the way, I'm addressing dun, dun sa hindi sumusunod sa tama. Hindi ko gustong mag-away-away tayo. Nabubwisit ako dun sa dealer na nagre-release ng motorsiklo, walang rehistro. Dinadaya ninyo ang motorista. Doon sa hindi dapat tamaan, hindi kayo kasali dyan. Yung ibang dealers lang yan. Identified ko po yan.
Hindi naman nilalahat ni uh, Cong Bosita yung mga dealer, pero sabi niya, kilala niya kung uh, sino-sino itong mga balasubas na, na dealer na ito, na kung saan sila yung naglalagay sa kapahamakan nitong mga rider na gusto lamang na magkaroon ng motor, na gusto lang magamit yung kanilang mga motor sa paghahanap buhay.
Abusadong dealer. Bakit kayo nagre-release ng motorsiklo sa riders nang hindi rehistrado? Tapos may waiver. Huwag natin lokohin yung tao, yung maliliit. Ano asik ang problema dito? Pag nahuli ng L T O, twelve thousand pesos ang multa. Hindi nyo naman tinutulungan. Pag hindi ninyo tinigilan yan, ilalantad ko sa publiko ang pangalan ng dealership, ng dealer, para masira ang pangalan ninyo. Hmm. Maawa kayo sa mga motorista, sa rider. Huwag ganon. Imagine, ang liit-liit ng sweldo. Mag-release kayo ng motorsiklo, hindi rehistrado. Sorry sa term, asset, kawalangyaan po yan.
Kaya nga nilinaw niya na itong mga rider na ito, kapag ka nakakuha kayo ng motor na wala kayong O R C R at kayo ay nahuli ng L T O, twelve thousand po iyong multa.
Gawin niyo ang tama, mali ang motorista, kakampi ninyo kami. Pero gawin niyo ang mali, Mag-away-away tayo. Doon sa hindi dapat tamaan, hindi kayo kasali dyan. Yung ibang dealers lang yan, identified ko po yan. Maawa tayo sa ating customers. Asset sila. Huwag natin silang abusuhin.
Sabi nga po ni uh, Cong Bosita, kapag ka ang uh, riders ay nasa tama, kakampi niya. Pero kapag ka tayo po ay nasa mali, ay nako, bahala po kayo. Away-away tayo. Yun nga po yung kanyang sinasabi. Kaya kailangan din na alam ng mga riders, no, na yung kanilang kukunin eh dapat po bago nila sakyan yan, bago nila gamitin, eh meron po yung O R C R. Dahil malinaw po na talagang mahuhuli kayo, ay magmumulta kayo kung kayo po ay walang rehistro, kung kayo po ay walang O R C R. Kasi po kahit puntahan kayo ni Cong Bosita para tulungan, eh magbabayad at magbabayad talaga kayo. O saan lang kayo pwedeng ipaglaban ni Cong Bosita? Kung yung mga huli na ginawa sa inyo ay mali, no?
Pang-abuso yan asik eh. Inaabuso ng iba kasi alam nila walang kakayahan, kulang sa kaalaman ng mga ibang riders.
Kaya nga po patuloy niyang ipinaglalaban itong House Bill three three six six sapagkat napaka-importante na mapasa itong uh, batas na ito. Bagamat siya'y nalulungkot dahil sabi niya nga, uh, itong uh, batas na ito ay hindi man lamang umusad dito sa level ng mababang kapulungan. Ito nga po yung Enforcing Fair Traffic Apprehension, no? Napakaganda po kasi ng batas na ito dahil ito po ay magagamit na sandata ng mga karaniwang mga motorista. Dito po sa batas na ito ay magkakaroon tayo ng karapatan na maipaglaban, makapag-contest kapag nakita natin yung paraan ng paghuhuli ay mali, magkakaroon po ng laban itong mga karaniwang riders, no po. Bukod po dyan, meron pong uh, compensation para po dito sa mga riders na hinuli sa maling paraan. Sabi nga po, ay tatlong beses yung ibabayad sa inyo dahil kayo ay naabala, no? Ito yung daños perjuicios. Kaya itong mga enforcer na ito, kapag ka napasa itong batas nito, maging yung mga polis na yan, yung mga L T O enforcer na yan, ay magdadalawang isip po iyan na manghuli kapag alam nila na tayo ay nasa tama. Dahil kasi po, kapag ka nanghuli sila, ay sila po ay magbabayad, no? Bukod po dyan, maging yun sa mga sasakyan na na-impound, iba pa po yung bayad na kanilang makukuha kapag ka napatunayan na mali po yung paraan ng panghuhuli sa inyo. Eh, hindi natin itatakil ngayon yung kabuuan nitong House Bill three three six six dahil uh, sa tingin ko po, eh, kailangan natin ng isang hiwalay na vlog para po ito ay mapag-usapan. Bagamat sabi nga ni Cong Bosita, siya ay nalulungkot dahil hindi man lamang ito nakalusot dito sa mababang kapulungan. Kaya nga po nagdesisyon siya na tumakbo bilang senador para magkaroon po ng kakampi ang One Rider Party List sa Senado at magkaroon po ng kakampi ang Senado dito sa mababang kapulungan. Kaya nga po pagtulong-tulungan ng mga riders ito dahil ito po'y malaking tulong sa mga karaniwang manggagawa at mga riders. Muli po, magandang magandang araw sa inyo. Mabuhay po kayo.